Kwento ni Tito.
Sa isang magandang araw, may isang asong masayang naglalakad sa kalsada. Sa kanyang bibig ay may malaking buto na kanyang natagpuan. Isang masarap at malinamnam na buto na magbibigay sa kanya ng kasiyahan. Habang siya'y naglalakad, nakarating siya sa isang tulay na nasa ibabaw ng malinaw na ilog. Ang tubig ay napakatingin, parang salamin kung saan nakikita mo ang iyong sariling refleksyon. Nang tumigil ang aso sa gitna ng tulay, napansin niya ang kanyang refleksyon sa tubig. Ngunit ang ating kaibigan ay hindi naintindihan na ang nakikita niya ay ang kanyang sariling anino lamang. Sa kanyang isip, isa itong ibang aso na may hawak ng mas malaki at mas masarap na buto kaysa sa kanya. Naku, isip niya, bakit mas malaki ang buto niya kaysa sa akin? Ang inggit at pagkasakim ay unti-unting pumasok sa kanyang puso. Hindi niya matanggap na may iba pang aso na may mas magandang buto kaysa sa kanya. Kaya naman, sa kanyang kagustuhang makuha ang akala niya ay mas malaking buto, tumahol siya ng malakas. Ngunit sa kanyang pagtahol, biglang nabitawan niya ang buto na nasa kanyang bibig. Tuloy-tuloy itong nahulog sa ilog at dahil sa malakas na agos ng tubig, hindi na niya ito nakita pa. Sa isang iglap, nawala sa kanya ang masarap na buto na sana'y kanyang ikakain. Nalungkot at nagsisi ang aso. Kung hindi lamang siya naging sakim, sana'y may buto pa siyang hawak ngayon. Sa halip na magpasalamat sa kung ano ang meron siya, hinangad pa niya ang sa iba. Kahit na ito pala ay ilusyon lamang. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, ang pagiging sakim at pagnanais ng hindi naman sa atin ay maaaring maging dahilan ng pagkawala ng mga bagay na mahalaga sa atin. Matutong magpasalamat at makontento sa kung ano ang mayroon tayo, dahil minsan, ang paghabol sa mga bagay na wala sa atin ay maaaring magdulot ng mas malaking kawalan.